Napapawaw ang mga tao sa ipinakitang galing sa pagsayaw ng kapamilya aktres na si Andrea Brillantes sa naganap na A B S C B N Christmas Special twenty twenty-four. Ipinakita ni Andrea ang kanyang angking husay pagdating sa pagsayaw, lalo pat nababagay sa kanya ang kanyang kasuotan. Ayon pa sa mga netizen, multi-talented talaga si Andrea Brillantes dahil bukod sa world-class na pag-arte ay magaling din talaga siyang sumayaw. Kasabay sa kanyang paggiling, makikita mo rin ang facial expression ni Andrea na para bang easy na easy lang sa kanya ang bawat step nito. Pagkatapos ng kanyang solo dance performance, sumabay na sa kanya sa pagsayaw sa stage ang iba pang mga celebrities tulad ni na Kyle Echarri at Gela Atayde. Todo hataw pa rin si Andrea sa pagsayaw hanggang sa pagtatapos nito sa kanilang performance. Sa pangalawang dance performance ni Andrea Brillantes sa naturang event, nakasuot naman ito ng kulay green at may bandana pa ito sa ulo. Nakaupo muna sa tabi si Andrea Brillantes habang sumasayaw pa sa gitna ng stage ang kanyang mga kasamahan. Nakakasama ni Andrea Brillantes sa kanyang pangalawang dance performance ang dalawang mahuhusay din pagdating sa pagsayaw na sina Loisa Andalio at Che Filomeno.
Walang kapaguran si Andrea Brillantes pagdating sa mga ganitong performance. Ginalingan talaga ng dalaga at napakaganda nilang tatlo panoorin.